Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. MSG Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po sa lahat, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Suportahan po natin ang mga Kalingap Charity para mas marami pa silang matutulungan, ganun din po ang mga Kalingap Reactors para makatulong din sila sa mga programa ng Kalingap. Suportahan din po natin si Kuya Val, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at paki-subscribe na rin po ang aking munting channel. For today's video is about Vina Morales. Bumalik ang kanyang depression, kaya muling dinalaw ni Kuya Val para tulungan ulit. Panoorin po natin.
Nakausap man ni Pip, maligo ah. Inaayos ka dyan. Ayos ka na ba, Ate Pip? Pero ayos nakaupo man sa to.
Kawawa po si Lola Rufina, mga kaibigan. At tanda na po mga kalingap, matanda na po si Lola Rufina. Tapos si Vina may sakit pa po mga kaibigan. O, talaga namang kung wala kami mga kaibigan, mga kalingap, na tumulong kay Vina po mga kalingap, ano kayo mangyari mga kaibigan kay Vina? Kung wala po ang Team Kalingap na tumulong po sa kanya.
Dito po siya. Sige po.
So ayan po mga kalingap, si Vina nananakit na siya, buti na lang nandyan ang Kuya Roel niya. Lola Rufina sobrang nag-alala na sa kanyang apo, kaya araw-araw pinupuntahan nila Kuya Val kasama ang mga Kalingap partners. Ginawa nila lahat para kumbinsihin si Vina para sumama sa Santissima Trinidad para ipa-check up.
Mama, sa pa, mamidyas pa pala. Ayan, nagmedyas.
Masama man yan.
Oh, ayan.
I-prepare lang.
Wow. Yung isang medyas.
Ah, saan ka dyan? Tara na. Nag-prepare lang siya. Masama man niya.
Dalay mo yung bag mo at mga ano tayo pati sa
Mga kalingap, lahat po ng paraan gagawin po namin para makonvince si Vina na sumama po. Na may nagsabi na mamasyal, papuntang SM, papuntang Bagasbas, para lang po mga kalingap, makonvince natin si Vina Morales. Mga kaibigan, sumama po sa hospital.
Yun. Kasi kami ni Vina, mapunta kami ng Bagasbas at doon kami mag-video okay. Kaya sasama siya sa akin ngayon.
Video siya?
Oo, video okay kami ngayon.
Ito na po kami sa Santissima Trinidad Hospital para patingnan po si Vina Morales. Ayun.
Ayan si Vina.
Nakumbinsi nila si Vina kaya sumama siya at nagsuot siya ng medyas na walang paris at nagsapatos din siya. Sana maging successful ang pagpapagamot kay Vina para gumaling ulit. Hindi natin alam kung ano ang dahilan bakit bumalik ang kanyang sakit. Mabuti na lang nandyan si Kuya Val handang tulungan si Vina. Ipagdasal natin para gumaling siya. Maraming salamat Kuya Val at sa lahat ng Kalingap partners, sponsors, viewers at supporters. Maraming salamat at pagpalain po kayo.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the